Gustong sumama ni Charlene kina Raymond at Divina sa Boracay para kumbinsihin ang mga Hapones na ituloy ang pakikipag-partnership sa kumpanya nila Raymond at para ipakita rin na okay sila Divina pagkatapos nilang mag-away. Inis naman si Divina nang nakiusap si Raymond na antayin muna nila itong si Charlene kahit ilang minuto lamang. Kaya sinabihan si Raymond na parang ito'y nagpapakatuta dito sa kay Charlene. Dumating na nga si Charlene na nagmamadali pero hindi nito alam na ang mga pinirmahan niyang mga maraming papeles ay kagagawan ng biyenan at ang pagtawag rin ngayon ni Libby sa kanya na nagpapasundo na mukhang may problema ay kagagawan rin ng biyenan para hindi makasama si Charlene sa biyahe nila Raymond at Divina. Samantala, nag-aalala si Charlene nang malamang nagka-emergency landing sila Raymond. Agad namang tinanong ni Charlene ang kanyang biyenan pero sagot ay okay si Raymond dahil nandoon si Divina na inaalagaan siya. Agad namang tinawagan ni Charlene itong si Raymond pero gulat nang nakita sa likuran ni Raymond si Divina na ang suot ay napakanipis na pantulog at narinig ni Charlene ang malambing na boses ni Divina na sinasabihan si Raymond kung bakit ito bumangon at makakasama pa sa kanya. Nakatutok ang mata ni Charlene kay Divina na halos gusto niya nang sugurin sa paglalandi dito sa kanyang asawa. Samantala doon naman sa City Jail, panay reklamo ni Xavier kay Princess na bakit siya pa ang inassign sa stockroom na dapat daw ay ang malalaki ang katawan. Nainis si Princess sa panay reklamo ni Xavier na lahat niyang sinasabi ay may reaksyon na hindi maganda itong si Xavier. Saad pa ni Xavier ay hindi siya magpapamanipulate dito sa kay Princess. Inis naman si Princess sa kay Xavier at sa pag-abot nila ng malaking box ay nagkandahulog ang mga boxes at mabuti na lamang hindi natamaan ang ulo nila. Akala naman ni Xavier ay kagagawan o pakana naman ito ni Princess ang lahat na patay na patay sa kanya na ito ang sinasabi ng kanyang GF na si Libby. Inis na inis si Princess nang nalaman na si Xavier na nga ang tinutulungan ay siya pa ang lumalabas na masama. Kaya sa harap ng lahat ng mga preso ay sinabi ni Princess na saksi ang lahat ng mga preso na never siya magkagusto itong si Princess dito sa kay Xavier. Inula naman ng pangbubu ng lahat ng mga preso itong si Xavier na buong akala niya ay minamanipula siya ni Princess na malaki ang pagkagusto sa kanya. Tuluyan na kayang makilala ni Xavier kung ano talaga ang tunay na pag-uugali ni Princess at malaman na si Libby ang nagmamanipula sa kanya at hindi itong si Princess. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.